Si Coach Ricky ay sa tubig matibay Sa bawat aral, siya inspiring sa lahat This is my first day practice Yoga sa gym, nakapagpataas ng puwersa okay. Seated position. Kanilang down, forward, ang tamang postura. Tuloy lang sa laban. Oh, to to Hindi susuko. Oh, Coach Ricky, hero ng aming downward, mata. Just sa bawat laban, ikaw. Tawang inspirasyon na ligaya At kahit ilang taon At Yung ipamamalas Laksasan ng loob Sa'yo kami sumasandal Sa'yo kami sumasandal Finger shell sa iron man kita'y umamon Bahayin ng limong beses Walang inuurunan Kahit siksis yung duna Parin umaarang kada Puno ng lakas Walang takot sa hamot Nagtakit at sumba Sama-sama sa buhay Oh, Coach Ricky Hero ng aming mata Sa bawat laban Ikaw ang inspirasyon na ligaya